Ayun oh. Dito na tayo sa dagat. Kakaiba yung mga design ah. May mga cottage na dito. Good morning, good morning. Dito ako ngayon sa Maragondon, Cavite. And papunta tayo ng Ternate. Sa may Balut Island daw. Medyo malapit na tayo. Itong pupuntahan natin, tingin ko ano to eh, dagat siya na, yun nga, island siya na mamaya makikita natin gaano kaganda. Medyo malayo to. Mga 2 hours mahigit yung biyahe mula sa amin. Mga 5 minutes na lang, nandun na tayo. Sa pagkaalam ko, itong way na to, papunta to sa Kaybiang Tunnel. Kanina, sobrang antok na antok ako. Nakadalawang stopover din ako. Midlip muna ako. Sabay biyahe ulit. Hirap magbiyahe ng ano eh, naantok. Hirap na, baka makatulog tayo sa ano, sa biyahe. Dami na rin palang dinidevelop na lupa dito. Dati kasi nung pumunta ako dito, wala pang masyadong mga establishment na ginagawa. Ngayon, napansin ko lang may mga under construction. Dati kasi probinsyang probinsya talaga to. Eh, siyempre yung panahon nagbabago. Yung iba nag-i-invest. Oh, tama nga ito. Ayan o, nakalagay Pico de Loro, Kaybiang Tunnel. So kapag kumaliwa kayo dito, papunta yan ng Kaybiang Tunnel. Kaya sa mga at saka sa mga nakapunta rin ng Pico de Loro, ano, Ternate. Ang sabi ng Google Map, dito daw tayo dumaan. So yung kaliwa na yun, yun yung papuntang Kaybiang Tunnel, papuntang Nasugbu, Batangas.
Yung tunnel na yan, yung sikat na pasyalan. Yung bago kayo makarating doon, may mga ano yun eh, kurbada yung daanan doon eh. Tapos magubat siya. Ang naalala ko doon dati, may mga unggoy. Nakakatuwa nga yung mga unggoy doon eh. Mailap sila pero pwede mo silang bigyan ng pagkain. Tapos yun. So yun, nasa Ternate tayo. Doon na lang natin aantayin sila sir sa pin location. Alam nyo itong Ternate na to dati, pagka dumaan ka doon sa mga part nito na liblib, nakakatakot. <laughs> Pero may mga kasama naman ako doon sa Riders Club, Barangay Poblacion, Ternate, Cavite. Ayun nakalagay. So itong kaliwa nito, ano na yan, ilog, yung Maragondon River. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa Maragondonbridge. Ayan yung river na dugtong papunta dun sa dagat. Yan, papunta yan dito. Dalawang bridge to. Bali, yan yung tinatawag na Balut Island. Diyan kami pupunta mamaya. Ayan po, ito yung kalsada na papunta ng Ternate. Ayun, Ternate. Papunta ng Kaybiang Tunnel. Papuntang Nasugbu, Batangas, sa dagat. Eto, pabalik tayo. Sarap dito, oh, pababa. Ganda ng kalsada. Dito sa kanan, kagubatan na yan. Sarap pa ng hangin dito, lamig. At dahil bumalik tayo, papunta na daw tayo ngayon sa Balut Island. Yung magandang isla dito sa Maragondon. Marami palang resort doon.
Ayan, malapit na tayo. Dito daw yung daanan papunta dun sa Balut Island. Parang ang sarap tumira dito, no? Malawak, oh. Palayan pala. Mukhang tahimik dito. Ito yung gusto ko eh. Sariwa pati yung ano dito, hangin. Probinsya na kasi ito eh. Papalibutan ng kabundukan. Sarap mag ano dyan, oh. Mag tent sa ilalim ng puno. Ganda dyan. Ah, kakanan daw. Ayan, oh, may mga nakalagay. Barangay Bucana. Palaroy Beach and Pool Resort. Bucana, Ternate. May mga resort nga dito. Maganda rin ang dagat dito eh. Malinis tsaka ano, hindi mabato. Ayan, ang mga karatula ng mga ano dito. Dalaroy Beach Resort. Ayun, dagat na yan, oh. Yung sa kaliwa natin. Maganda rin pala kalsada rito. Hindi siya rough road. Tapos may street lights pa sa gabi. Solar. First time ko lang makapasok dito. Kapag pumupunta kami dati ng Batangas, kapag dito kami dumadaan sa Ternate, nakikita ko lang to. Kasi sikat itong Maragondonbridge. Tsaka yung island na yun, Maragondon, yung Balut Island. So, looban pa pala siya. Ayan na, yung dagat. Parang napakasarap maligo ah. Wala tayong dalang pang ano eh. Bisan. Tayong dala panligo. Ayun oh. Dito na tayo sa dagat. Kakaiba yung mga design ah. May mga cottage na dito. Ayan, pili na kayo dito kung saan nyo gustong mag check-in. Parang wala yata masyadong guest ngayon. Madalas may ano eh, Sabado Linggo ang mga naliligo. Ayan, nakalagay oh, Bucana Beach Resort Phase 2. Camping and fishing. So mag-park muna tayo. Nalang haba.